Magandang araw po. Ako nga pala ay isang gwardiya. Kasalukuyan, kakain ako ng aking umagahan na wala po akong ulam na kahit ano. Ganito po ako madalas tuwing umaga. Asin lamang po at tubig ang aking ulam. Pinipilit kong maging matyaga sa araw-araw para sa aking pamilya. Nagsisikap ako para sa kanila, pero hindi hadlang ang kahinaan ko upang sumuko. Lalabanan ko lahat ng problema at mga pagsubok na dumating sa aking buhay. Basta masigurado ko lamang ang aking pamilya ay maayos. Kahit anong sakit pa man ang dumating sa aking katawan, hindi ito hadlang para ako'y tumigil sa aking pagsisikap. Basta ang prioridad ko sa buhay ay para sa aking pamilya at matulungan ko ang aking uh, pamilya sa araw-araw. Maibigay ko lahat ng pangangailangan at magampanan ang isang tungkulin ng ama at asawa. Sana po ay uh, maging inspirasyon ito para sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Laban lang.